Hello everyone! Good morning and happy Monday! Okay? Welcome back to my channel. At guys, ito ay pa one hundred sixty-one videos ko na. And I hope hindi nyo ako nalilimutan kahit tayo ay hindi na masyadong nakakagawa ng vlog. Kasi nga, I tell you na ang aking tutorial at ang aking umpisa ng pagbablog ay tungkol sa pagtuturo sa mga mother ng pagbasa ng mga slow learner at non-reader. Pero ngayon, naisip ko kagabi na gumawa uli-muli ng video tungkol sa pag-aaral ng mga bata. Kasi ikaapat na markahan na ngayon nila at ito ay makakatulong sa kanila pagdating ng eksamin. Kaya mga mother, naghanda ako ng ilang lesson para sa inyo na ituro ninyo sa inyong mga anak. Ito ay tungkol sa magkasalungat na salita. Ang una niyong gagawin ay magpabasa ng pangungusap. Ito, may ginawa ako. Isulat ninyo sa papel kung gusto ninyo. At parang pinaka-review na din sa pagbasa kung sila ay mabilis nang bumasa. Number one, ang kabayo ay malaki. Number two, ang aso ay maliit. Number three, ang rosas ay mabango. Number four, ang patis ay mabaho. Ang bato ay matigas. Ang bulak ay malambot. Ang araw ay maliwanag. Ang gabi ay madilim. Ang lolo ay matanda. Ang ate ay bata. Ang bundok ay mataas. Ang burol ay mababa. Pabasahin ang mga bata ng pangungusap na ito ng ilang ulit. Okay, pagkatapos nito mga mother, ang iyong pangungusap ay may salangguhit, ang, merong salangguhit ang salita doon sa dulo. Katulad ng number one, dalawang pangungusap ang ipa, ipapa-present ninyo para malaman ninyo ang magkasalungat na salita. Sa number one ay A and B, dalawa. Ang kabayo ay malaki, ang aso ay maliit. Ito ay merong salangguhit ang salitang malaki at maliit. Doon ngayon nyo itatanong, mga bata, anong salita ang may salangguhit? Malaki at maliit. Ano ang masasabi ninyo sa dalawang salita?
Merong bata o na masasabi kung ano ang magkasalungat, pero merong hindi. At kung hindi, kayo ang magturo. Ituro ninyo. Baka nakalimutan na. Ganon. O, tapos yung iba namang mga pangungusap, ganon na din. Number two, ang rosas ay mabango, ang patis ay mabaho. O, itanong mo na agad, alin doon ang salitang magkasalungat? Number three, ang bato ay matigas, ang bulak ay malambot. Alin doon? Number four, ang araw ay maliwanag, ang gabi ay madilim. Ako'y medyo mabilis magturo mga mother kasi kayo naman ang aking sinasabihan. Pero pag ang mga bata ang inyong tuturuan, dahan-dahan kayo. Okay? Number four, ang lolo ay matanda, ang ate ay bata. Number five, ang bundok ay mataas, ang burol ay mababa. Yan, paulit-ulit na itanong kung ano ang mga salitang magkasalungat sa pangungusap. Ulit-ulitin, huwag kayong magsawa ng pag-uulit hanggang matandaan niya. Ang sunod naman dito ay pagbasa na ng magkakasalungat na salita. Eto, meron uli ako sa papel. Ang nagawa ko ay labing apat. Pwede niyong dagdagan, pwedeng hindi na. Ang mahalaga ay meron silang natatandaan dito sa mga salitang ating ibinigay. Okay? Number one, masipag, tamad. Mahaba, maikli. Mataba, payat. Maputi, maitim. Matigas, malambot. Matipid, magastador. Makunat, malutong. Mainit, malamig. Maganda, pangit. Mabango, mabaho. Makapal, manipis. Malaki, maliit. Mat- malinis, madumi. Ito ang magkasalungat na salita. Nasa papel uli at ang sunod naman ay pagsasanay. Habang kayo'y may ginagawa, pwede namang hindi nakaupo ang inyong anak sa inyong tabi at na, naituro nyo na. Pagtatanong na lamang, o anak, sabihin mo nga ang kasalungat ng salitang maitim, maputi. Madilim, maliwanag. Ayun, paulit-ulit ang pagtatanong. At ano ang tawag sa mga salitang ito? Magkasalungat na salita. That's it, mga mother. Sana makatulong sa inyo ito. Ito ay karagdagan dahil meron pa tayong natitirang ikaapat na markahan ng mga bata. At dahan-dahan na uli ninyong pag-aralan. Pag ikaapat na markahan, general. Lahat ang lesson. Okay?
Please like and subscribe. Okay? Bye-bye!